Good morning. Galing na po sila sa labas niya, naglaro na sila dun sa garden. Ngayon, dito naman po sila sa loob. Siguro mga one hour sila dito sa loob. Maglalaro sila ngayon dyan. Tapos bibigyan ko sila ng treat mamaya.
Halika, halika, halika.
Katatapos ko lang maglinis ng, ano, ng kwarto kasi sa kwarto sila nag-i-stay.
Sandali. Ay, na.
Mamaya, ayan, kukuha ko ng treat dyan sa loob. Timo, nag-aabang na yung isa. Hintayin nyo, ayan, ayan, ah. Alam nila yan eh, pag may treat na, kaya yung iba nakasunod na sa akin sa loob. Ayan, timo, hindi na, ayan na, hindi na siya mapakali. Yan, si Derek yan. Bitbit ko na yung milk bone nila.
Sige, tututong-tong-tong ka dyan. Hindi ka marunong bumaba.
Ayan, tuwang-tuwa na sila.
Halika.
Araw-araw yan, hinihingi nila yung treat nila sa umaga.
Halika. Nognog.
Kasi kailangan ibigay ko yan.
Halika na.
Kung hindi ko ibibigay, hindi sila titigil kasi yun naka, nakatanim na sa isipan nila.
Mm. Come here.
Pagkatapos nilang maglaro sa labas, may treat sila.
Oh, wait lang, ha?
Yung isa ibinaba ko, hindi marunong bumaba yun, sinognog yun. Pati si Derek hindi rin marunong bumaba.
Sandali lang.
Marunong lang silang pumani.
Pira-pirasuhin natin at masyadong malaki.
Ngayon, hinati-hati ko ngayon yung milk bone kasi medyo malaki. Kasi nag-breakfast na sila.
Pira-piraso, ha? Oh, ayan na.
Hindi rin kasi maganda pag sobra.
Six yan. Six yan.
Twice a day ko silang pinapakain.
Six.
Sa umaga, kibbles ang kinakain nila.
Kainin na.
Sa hapon, chicken breast.
Anim yan.
Nilalagyan ko ng rice. fifty-fifty yung dami. Tapos nilalagyan ko ng malunggay flakes.
Ayusin, ha?
Ayan, hinihintay ko na lang sila matapos. Kasi pababayaan ko lang siguro muna mga thirty minutes sila maglalaro pa.
Mm.
Tapos lalagay ko na sila sa loob ng kwarto.
Ano yung isa?
Anim silang lahat. Apat na puti, dalawang ano, black and tan ang tawag.
Tatago ka pa dyan, ha?
Yung black and tan dyan na female, si Negra, galing ng Thailand. Ayan. Anak niya yung isa, yung itim, tinatawag kong nognog. Yung hindi marunong bumaba. Yun, ayan, tuwang-tuwa sila pag may treat. Mabababaw lang kaligayahan ng mga aso.
Parang feeling mo naman na agawan ka.
Pakainin mo sila, pakitaan mo ng pagmamahal.
O, ito yung sa'yo.
Mas higit pa dyan yung isusukli nila sa'yo.
Mm. Ayan.
Ayun, kinuha ko yon si, ano, si Mini sa loob.
Oh, okay.
Kasi pagkuha niya ng treat, magtatago na yan, feeling niya kasi aagawan siya.
Okay na yan, ha?
Yan, mga nakakatuwa lang talaga. Nakakawala sila ng stress. Although, hindi ka lang talaga makaalis pag, ano, pag, pag gusto mo maggala.
Okay na ba?
Kasi, limitado yung oras ko kung wala magbabantay. Pupwede lang ako mga five to six.